Eh, mo kamera eh. Try ka video ka na.
Ano nga video? Imo na kamera. <laughs>
<laughs>
Uh, ow! No, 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 no.
Pero na, kung nanay na naron. Eh na, ah, ah. Isa. Dapat nanay nga na.
Pa, ang akin din namin may kapit.
Pero na.
Ay, gari masunod na dahil.
Ah, te, muli ta eh. Ay mo ginano hatong imo nga mga toys to. Muli ta.
Mhm.
Eh, marigos kaw. Dupi-dupi na na.
Gulag-gulag. Ay, ito na gulag-gulag yun. Hindi ako ba ipam. Nami do dagli kay makasunod sa kabiyong dugo. Agoy. <laughs> Miss David. Pangko. Aga sulo David.
I'm just eating here.
Lolo David. Hmm. Ubos at napay ko. <laughs> Give me.
Oh, a big moon.
Mmm. Yummy.
Um,
Mm.
say, I say, come in.
Duha gid mo video ba?
Come in.
It's okay. <laughs> May ko manok. <laughs> Sorry.
Try again.
<laughs> Try again mo yan.
Natumba ang ano to. Imbes na ako masuri, tanan nagsuri. Sorry. <laughs> What is that?
Gusto mo, gusto mo.
What you call that?
Ah!
Ha? What you call that? Oh, ay, matumba.
Hindi siya ah.
Ha? Biskotso. Matumba kamera mo. Baba daw.
Ate, may ka man naga-vlog, eh, ano lang lang.
Mm. Mm. Duha-duha gid ka kamera. <laughs>
Kabit na pa mo pa eh.
Yung taon tabi kami makasave sa kay David.
Buta-buta rin sa ana pala nga ano kaduro na mo. Hindi mo man ma-delete.
Why ra memory na yaw?
May memory. Ang taga naging delete ko, naka naka-transfer gali sa memory tanan, <laughs> delete tubo.
Ah.
Nalipat ko naka-transfer gali sa memory tanan. Yun.
Ah.
Tuya English speaking nang. <laughs>
Da?
Magbuhat ka ka module mo. Ano mo ha, vlog mo, module mo.
Mm. Mm.
Mm.
May school.
Saan oras klase da?
Ha?
Saan oras klase do?
Uy, ko mana. Umpisa na mga di ba gatao sila kapiding.
Ah, anay.
Pila na enroll ron?
Gatao gani kapiding, kadwa magtao kapiding.
Mama, Lola.
Mm.
Ah, Lola, imo ko na.
Ah. May baboy, do duwa daw three fourth nga baboy, duwa magtao three fourth.
Mm.
Itlog, corn, itlog nga apat ka bilog. Dilatang tatlo ka bilog.
Sinasabta na ron?
Ay, andi ang ano tanang napiding na blaw.
Awa.
Di way pakabot mo jol na ba si Dason pa kano.
Mm. Naubos at tinapay ko. Tama doon. Namot gid ako tiyan sa sagwa ko sa bomba ko. <laughs> Hambal ko tama doon, tama <laughs> ng ulit. Sige, kuot na na. <laughs> Naubos ang ahos ko nga gina <laughs> tangkusipad.
May mga kalamay nga nahaga na ka.
<laughs>
Duwa ako!
Butangan na pagkalamay. <laughs>
<laughs> Gani. Nga kanlaw gani si Robert.
Nga.
Nana ginatika-tika na. <laughs>
Nga tuwa ng butangan asin. <laughs>
Ayom yo. Pwede man mo na asin okay man to nami man to maklamay ka asin eh.
Pagkaaga, hindi ko gusto baho na. <laughs> Gina yata na tigin butang to sa lamisa mo. Di mo lang. Anay nga gindakop na liwat ng baho. <laughs> Hindi, hindi pwede sa kape. Hindi ka rin. Mhm. Ah, ginatiraw-tirawan. <laughs> Matimo lang. Yung kuko.
Inom tubig.
Oh, ah, tubig. <laughs> Inom tubig. Water. Ay, nako. <laughs> Ang cute na bata. <laughs>